Good morning mga kapigmate. So may humingi sa atin ng reference o yung gaano raw talaga kalaki yung piglet natin. So hindi naman kalakihan mga kapigmate. Para may reference kayo na malaman nyo kung gaano kalaki. So itong plastic matting na to mga kapigmate. So dalawang plastic matting to na magkatabi. So kada isang plastic matting mga kapigmate, 1 feet, 1 feet. So bali 2 feet yan. So yan po yung para may idea kayo kung gaano kalaki. Tandaan nyo yung plastic matting ay 2 feet po yan. So ito po ay bali 17 days old na piglet. Since birth po yun mga kapigmate. So 9 head lang po sila, kaya po ganyan. Tapos sa dumi naman nila, wala naman dumi nagtatay sa kanila. So sa katunayan, yan po ang dumi nila. Yan, tapos ito napag-apak-apakan na. Yan. So sa pakain nila, booster feeds pa rin po ang binibigay natin na may mix ng grower. Ayan. So bagong paligo. So ayan po, para may basehan kayo kung gaano kalaki. Siguro sa haba nito, mga 1.5 feet na yung haba ng ating mga piglet. Sa 17 day old nila. So nakalimutan ko kung sino nagtanong nun mga kapigmate. So nag-comment lang siya sa vlog natin. Kaya hindi ko na naano yung pangalan niya. Kaya binidyohan ko na lang para makita. So para makita niyo na rin mga kapigmate. Ayan. So 17 day old nila ngayon. So bali mayroon pa tayong 8 days bago tayo mag-inject ng vitamins na Bexan SP. So sa inay natin, so hindi siya pumapayat. So napakaganda ng katawan. Perfect. Ayan. So ito si ano natin, si Ivana. Nag-start na rin siya mag-labor. So magpapaanak tayo ng gabi mga kapigmate. So gabi yata tayo papaanak. So ungot na siya ng ungot. O, check pa rin natin mamaya kung labor na nga ba to or hindi pa. So mamaya pagmamasdan ko pa. So yun lang mga kapigmate, good morning. At tayo nag-iigib pa ng tubig. Marami pa tayong iigib na. <laughs> Marami pa tayong kailangang igib ng tubig. Yan. So yun lang mga kapigmate, good morning, good morning.